Nakakuha na to kang incheck. Og ning lighter. Wala na check.
Nakumpiska ang two hundred thirty-eight thousand pesos halaga ng hinihinalang shabu sa isang drug buy-bust operation sa Barangay Camaman-an, Cagayan de Oro City, Misamis Oriental. Ang naturang operasyon ay pinangunahan ng City Drug Enforcement Unit ten at kinilala ang mga sospek na sina alias Jingjing, lalaki tatlumpu't siyam na taong gulang, alias Inshik, lalaki tatlumpu't anim na taong gulang at residente ng nasabing lugar. Nakumpiska mula sa mga sospek ang tatlumpu't limang gramo ng hinihinalang shabu na may standard drug price na two hundred thirty-eight thousand pesos, isang five hundred peso bill na ginamit bilang buy-bust money at iba pang mga non-drug items. Ang mga sospek ay nahaharap sa kasong paglabag sa R A nine one six five o Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two.